Magandang araw po mga kaalbularyo, to God be the glory. Back to basic tayo. Pero ito po ay maaring magdulot ng sobrang sakit ng ulo ng mekaniko, lalo na ang may-ari ng sasakyan. Pag di nyo agad maagapan, posibleng ang may-ari ay makuyapan. Ang tinutukoy ko dito, ang gastos na mabayaran sa mga pisang pagpalitan ng mekaniko na di naman sigurado ang trabaho na katulad ko. So payo ko mga kaalbularyo, always be careful tayo sa mga diagnose natin. Huwag niyong kalimutan, pag mali ang diagnosing mo, sugod sa sinugdan wala joy ayo imong trabaho. Okay, let's listen to my story and watch the full video. Here we go. So ito na po mga kaalbularyo. Ang concern lang uh, ng may-ari nito ay uh, parang mag-uknol-uknol na yata yung sasakyan niya. So ngayon mga kaalbularyo, naisip niya na lang na palitan yung tatlong uh, igniter coil at saka yung uh, spark plug. So ngayon mga kaalbularyo, bago na ang lahat na spark plug at bago na din po ang uh, tatlong igniter coil. So walang nangyari. So dinala lang dito sa atin at yan, hula-hulaan natin ngayon. Tingnan natin mga kalbularyo kung ano talaga ang problema nito. So ngayon, uh, gagawin natin, uh, i-pull down natin yung uh, tangke ng gasolina. So ito na po mga kalbularyo. Ayan, nabaklas na natin ang fuel tank assembly. So ito na po. Ito po ang tinatawag nating uh, fuel strainer. Kita natin ngayon mga kalbularyo ay sobrang madumi na nasa loob oh. At ngayon mga kalbularyo, sa ganitong uh, modelo D A sixty-four, ayan oh. Sa ganitong modelo mga kalbularyo ay meron tayong tinatawag na built-in uh, fuel filter. So makikita natin dito mga kalbularyo, uh, andito po sa housing nakakabit yan. Ito pa rin ang ating tinatawag na fuel filter with uh, water separator. So kung mayroong uh, tubig na papasok sa fuel tank mga kalbularyo, andito yan pupunta. Tapos uh, pag uh, madumi na ang uh, fuel filter, siyempre lahat ng sasakyan pag uh, barado na, apektado talaga ang makina natin. So ngayon mga kalbularyo, uh, palitan natin to fuel filter at saka strainer. So ito na po mga kalbularyo, uh, medyo nagabihan kami ngayon kasi uh, binuhos ng uh, uwan kanina mga kalbularyo. At yan, nag-overtime na naman kami ngayon kasi gusto ng may-ari uh, uh, home non yun ng trabaho kasi uh, pupunta pa siya ng Cebu bukas. So ang tirador natin dito mga kalbularyo, uh, bagong pirate natin to si Daniel Padilla. Ayan po, Daniel Padilla at saka si Derek Ramsey. So tingnan lang natin mga kalbularyo, nagpalit na tayo ng uh, fuel pump. So ayan po.
So time check, alas siyete twenty-siyete ng gabi. So ngayon po mga kalbularyo, obserbarahan lang, lang natin pagkatapos ng ikabit ang fuel uh, tank. Ayan, ah, tapos nang ah, naikabit yung fuel tank assembly. So ngayon mga kalbularyo, i-try natin i-road test. So tingnan natin kung uh, may development na ba sa ginawa natin. Okay, road test tayo, LeBron James. Road test tayo, kalbularyo. So ayan po mga kalbularyo, road test na tayo ngayon. Yan. Wala na talaga yung uh, sikdo-sikdo mga kalbularyo. Yung concern ng customer kanina mga kalbularyo, uh, ngayon ay wala na. So yan lang po ang ginawa natin. Pinalitan lang po natin yung uh, fuel pump kasi mahina na ang pressure niya. Okay po mga kalbularyo, problem solved na naman po tayo dito. Once again, to God be all the glory. Maraming salamat po.